TV Balita Ngayon. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang nangyaring pagguho sa isa sa mga gusali ng Quezon City Hall na ikinasawi ng isang construction worker. Pasado alas 10 kagabi, nang mag-collapse ang konkretong pader sa Civic Center B building site ayon sa QCPD. Nangyari ang insidente nang ipupwesto sana ng contractor ang isang scenic elevator sa lugar. Sa ngayon, inaalam na ng QCLGU at QCPD ang proseso na ipinatupad ng contractor at kung may nilabag ba ito sa occupational safety.
Definitely may mananagot dito. Be it criminal or civil, alamin na lang natin sa lalabas na investigasyon sa mga susunod na araw. Bottom line dito is nakakasiguro tayo rito na sa investigasyon natin, may makikita tayong mga pagkukulang dito. Kasi hindi naman mangyari ito kung lahat ng mga safety precautions, safety practices ay na-observe.
Sa ibang balita, nagbabala ang PAGASA na posibleng makaranas ang Metro Manila at iba pang lugar sa Luzon ng mas mainit pang panahon. Ayon kay Dr. Marcelino Villafuerte, the second ng PAGASA, noon pang isang linggo naitala sa Metro Manila ang 40 hanggang 43 degrees Celsius na temperatura. Sinabi ni Villafuerte na nasa kategorya na ito ng danger level. Payo niya sa publiko, limitahan ang paglabas ng bahay kung hindi naman kailangan at uminom ng maraming tubig para makaiwas sa heat stroke. Alamin naman natin ang mga balita sa Cordillera mula kay Eddie Carta. Kay Eddie Carta.
Naimbag nga aldaw, Naomi, suksukimatan ti Baguio City Police Office ti rason iti pupusay ti maysa a pulis. Inlaksi ti BCPO ti anggulo a foul play iti pannakatay ti personnel da a nasarakan nga awanan puot iti uneg ti banyo ti balayda. Imbestigaran ti pulisya iti anggulo nga aksidente wenno self-inflicted ti insidente. Mainaig ti daytoy, impasigurado ni Police Captain Angeline Dungpaen a natalged ti mental health dagiti kameng ti BCPO.
Binigay naman niya yung 10 or point agenda niya, kasama na doon yung sa moral welfare, andyan yung basketball friendship game ng per office, per unit, per station. Yan, andyan yung programa niya sa etong mga Oplan Balik Alindog, mga seminars natin.
Nupay kasta, kinuna ni Ricky Ducas ti Baguio City Health Office a saanen nga epektibo dagiti diversion activities kontra iti mental health illnesses. Kinuna pay ni Ducas a nasken nga adda dagiti mental health programs nangruna kadagiti trabaho tapno adda ma-address dagiti posible a problema dagiti mangmangged.
Mas effective kapag mental health concern or illness ang number one, gamutan, magpa-check na sa mga doctors po natin or mental health practitioners natin or even sa doctors nila sa health centers.
Iti dadduma pay a damag, panaglabsing ti vehicle number coding scheme ti kangrunaan a traffic violation dagiti motorista iti Baguio City. Manipud Enero agingga July 21 iti agdama a tawen, nailista iti Baguio City Police Office Traffic Enforcement Unit ti nasurok a 15,000 number coding apprehensions. Maikadua iti listaan ti obstruction nga agarup a 11,000 apprehensions. Maikatlo met ti illegal parking a nasurok a 9,000 apprehensions. Adu met laeng dagiti naglabsing iti disregarding traffic signs, motorcycle ban, reckless driving, driving without license, failure to use seatbelt ken truck ban. Nakakolekta met iti TEU iti agarup a 19 million a gatad ti multa manipud iti nasurok a 53,000 apprehensions. Dagita dagiti damdamag manipud iti PTV Cordillera, siak ni Eddie Carta. Balik sa'yo, Naomi.
Maraming salamat, Eddie Carta. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts sa @PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang umaga.